Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan True to Life Horror Story. Magandang araw po o gabi sa lahat. Tawagin niyo na lang po akong Tonton, Boss Alas. Nakatira ako sa Maligaya, lungsod ng Quezon. Noon po ay hindi ako naniniwala sa sukat ng patay. Ngunit nang isang araw na may mangyaring kakilakilabot sa amin ng aking mga kaibigan, kalaro, doon ko nasabi sa aking sarili na totoo nga ang sukat ng patay. Noong bata pa kami, nasa edad labing isa at labindalawa, Boss Alas, palagi kaming naglalaro sa loob ng isang malaking lupain na maraming puno ng mangga at iba pang malalaking mga puno. Malapit lang sa tirahan namin ang malaking lupain na iyon na nasa pangangalaga ni Aling Tessie, isang matandang babae na katiwala ng lupain. Ewan ko ba, kahit may mga sabi-sabi ng may nagpapakitang kaluluwa ng patay doon, hindi pa rin kami naniniwala dahil wala naman kaming nakikita o nararamdaman man lang. Saka wala naman kaming ginagawang masama roon at ang nais lang naman namin ay maglaro doon kapag sumasapit na ang katanghalian. Maganda kasing maglaro doon dahil mahangin at nagtataasan ang mga puno na siyang nagbibigay lilim kahit patirik ang araw sa katanghalian. At sa ilalim ng malaking puno roon, doon kami naglalaro. Nagdadala lang kami ng maliit na galon upang aming pang-inom kapag nauuhaw sa labis na paglalaro. Kapag panahon ng pamumunga ng punong mangga at ng ibang puno roon, hindi na kami hinahayaang makapasok pa sa lupaing iyon. Baka raw nakawin namin ang mga bunga ng mangga at iba pang mga bunga ng puno dahil halos kaya na naming akyatin ang mga ito.
Pinababantayan na rin ni Aling Tessie sa mga kasama niyang kalalakihan dahil may minsang nangyari noon na ninakaw ang mga bunga ng mga mangga at halos malimas ang mga ito nang makita nila. Kapag napipitas na nila ang lahat ng bunga ng mga puno, doon pa lang nila kami papayagang maglaro muli sa lugar na iyon. Mabait si Aling Tessie. Nagtitira siya para sa amin at kami na may nagmamadaling pumaroon upang humingi ng matatamis na manggang kanilang naani. Lahat kaming magkakaibigan ay binibigyan ng hinog na mangga basta't humingi lang daw kami at huwag magnanakaw. Ang malawak na lupaing iyon ay nababakuran lang ng mga barbed wire at mga kawayan na ang iba'y nabubulok na at nasisira. Kaya nakakapasok ang kahit sino, maging kaming mga magkakalaro. Kapag hindi panahon ng pamumunga ng mga puno, hinahayaan na lang kaming maglaro at akyatin ang mga mabababang puno na naroroon. Pagkatapos ng anihan ng mangga at ng iba pang mga bungang kahoy sa lupain na iyon, pumaparoon na kaming limang magkakaibigan upang maglaro ng takbuhan, matamataya, langit lupa, impyerno at iba pang maisipang laro. Nang magsawa sa laro at napagod, naisipan naming gumawa ng duyan gamit ang mga sakong dala na ginagawa naming higaan kapag nagpapahinga na kami. Kanya-kanya kaming gawa ng duyan at paunahan makapagsabit upang kaagad makapagpahinga. Napansin ko ang isa naming kaibigan. Kinuha nito ang maliit na galon, uminom at naupo na lang sa isang nakatumbang matandang puno dahil wala na siyang nadalang sako. Sa pagmamadali kasing makatakas sa kanyang nanay upang makapaglaro, naiwan niya ang kanyang sako. Naawa naman ako kaya ibinigay ko sa kanya ang dala kong sako at umalis muna akong saglit upang dumiskarte ng sako upang gawing duyan. May isa pang sako sa bahay, ngunit hindi naman ako pwedeng umuwi dahil patutulugin lang ako ng aking nanay. Ngunit kailangan kong subukan dahil iyon na lang ang sako na madadala ko. Hindi rin naman ako bibigyan ng kapitbahay namin. Pagdating sa bahay, dahan-dahan akong umakyat upang hindi marinig ng nanay na inaakala kong natutulog na. Ngunit nakita ako ng nanay na naghahalongkat sa pinaglalagyan ng sako.
Hoy, Tonton! Kanina pa kita hinahanap, bata ka. Matapos ang pananghalian, bigla ka na lang nawala. Katatakbo mo sa initan o yan, ang baho-baho mo na. Maglinis ka nga at matuyog.
Tumataginting ang malakas na sigaw ng nanay sa aking mga tainga. Hindi na ako naglinis ng katawan at nahiga sa aming sala. Hindi ako makatulog. Napapasulyap ako sa pintuan at iniisip ko ang aking mga kalaro na masaya nang nagduduyan. Mabuti na lang ay tinawag ang nanay ng kanyang kamarites, kaya nagkaroon ako ng pagkakataon ng muling pagtakas. Bago bumaba ang nanay, tiningnan niya ako kung natutulog na nga ba talaga. Ako na may situlog-tulugan upang hindi mahalata. Isinara ng nanay ang pintuan upang hindi ako makalabas ng bahay. Ngunit mautak si Tonton, nakagagawa ng paraan upang makatakas lang at makapaglaro. <laughs> Nang maramdaman kong malayo na ang nanay, agad kong kinuha ang sako at sa bintana lumusot at mabilis nakalabas. Nagmamadali akong tumakbo pabalik sa lugar kung nasaan ang mga kaibigan ko. Isip-isip ko'y nagkakasiyahan na ang mga ito sa pagduduyan. Samantala, ikatlo na ng hapon noon nang makaidlip ang lahat. Katamtaman lang kasi ang hangin na tumatama sa mga dahon ng puno na siyang nagpapagalaw dito. Kaya dadalawin talaga ng antok ang mga naroon at mabilis makakaidlip dahil sa pinagsamang pagod sa takbuhan, makulimlim na kapaligiran, katamtamang lamig at mabangong ihip ng hangin na dumadampi sa pagod na katawan. Ayon ito sa kwento ng mga kaibigan ko. Habang nasa kasarapan ng tulog ang apat kong mga kaibigan, isang malakas na hangin ang dumaan sa malawak na lupaing iyon. Tila isang ipo-ipo ang lakas ng hangin iyon kung kaya't napabalikwas ang lahat at nagkahulog-hulog sa duyang ginawa. Kanya-kanya silang kubli. Ang unang dalaway nasa ilalim ng puno at nakakapit ng mahigpit sa mga nakausling mga ugat noon. Ang natitirang dalawa namay magkasamang nakakapit tuko sa isang maliit na katawan ng puno upang hindi madala ng malakas na hangin. Pakiramdam kasi nila'y hinihigop sila ng ipo-ipo paitaas. Nanginginig at halos magsigawan ang apat sa labis na takot. Wari matutumba at mabubunot na ang mga ugat ng mga puno sa lakas ng hangin at nahintakutan na ang mga ito.
Panay ang sigaw ng mga ito at isisigaw ang pangalan ng kani-kanilang mga nanay, tatay, kuya, lolo, ate, lahat ng kamag-anak na matatawag ay tinatawag nila sa pag-asang maririnig sila nito at matutulungan. Pambihira, tumakas na nga lang kami sa mga magulang at hindi alam kung nasaan kami. Tapos tatawagin sila, paano kami maririnig? E malayo iyon sa aming bahay. At heto naman ang nakita ko habang takot na takot ang apat kong kaibigan. Nang makabalik ako sa lugar na iyon, nagulat ako sa mga naririnig ko. Malakas na palahaw ng aking mga kasama ang aking naririnig. Nagmamadali akong tumakbo upang mapuntahan sila at malaman kung ano ang nangyayari sa mga ito. Iyon na nga, nakita ko silang nag-iiyakan at takot na takot habang nakasakay sa kani-kanilang mga duyan. Agad ko silang nilapitan upang tanungin kung anong nangyayari at kung bakit sila nagsisigawan at nag-iiyakan. Noong una'y inakala kong nanluloko lang ang mga ito, gumagawa ng gimmick upang pagtripan ako. Subalit nang tingnan ko sa duyan ang isa sa mga kaibigan ko, nakita ko ang pamumutla sa mukha nito. Pawis na pawis at nanginginig habang umuungol at biglang sisigaw.
Tulungan mo kami! Tulungan niyo kami! Hindi na po kami uulit. Ayoko na, ayaw na, tama na, tama na.
Oo, tulong, tulong. Oo, nanito, nanito. Ayoko na, hindi na ako ulit. Oo, hindi na ako tatakas. Oo, tulong, tulong po, tulong.
Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami!
Napapaisip ako, tila binabangungot ang apat ng sabay-sabay. Sa puntong iyon, kinikilabutan na ako, Boss Alas, at nakakaramdam na ako ng pagtatayuan ng buko sa aking batok at sa aking braso. Hindi ko alam ang gagawin ko. Natataranta na ako dahil halos nahihirapan ng huminga ang iba. Inuuga ko ng inuuga ang duyan, ngunit hindi ito nagigising. Panay pa rin ang pag-ungol at tila naghahabol na sila ng hininga. Naisip kong iangat ang duyan at ihulog ang mga ito sa lupa upang magising. Dali-dali kong ginawa iyon at effective. Biglang nagising ang isa, ngunit panay pa rin ang pag-iyak.
Nagmamadali kong pinuntahan ang iba upang ihulog sa duyan upang magising na rin. Napakalakas ng kilabot na aking nararamdaman ng mga oras na iyon, Boss Alas, sapagkat sabay-sabay umuungol na may malakas na palahaw ang naririnig ko sa mga kaibigan ko at nagbibigay takot iyon sa akin dahil baka kung ano ang mangyari sa kanila. Nagising na lang ang mga ito nang bumagsak na sa lupa. Ngunit pagulong-gulong ang mga ito at patuloy pa rin sa pag-iyak na may paghahabol hininga. Namumutla na ang labi at mukha dahil sa labis na takot. Agad ko namang hinanap ang maliit na galon na lalagyan namin ng tubig. Isa-isa ko silang pinainom ng tubig sa galon na iyon upang mahimasmasan ang mga ito. Matapos iyon ay narinig kong humihikbi na lamang ang mga ito at nakatulala. Tila iniisip nila ang mga nangyari. Isa-isa ko silang inalalayan upang iupo sa nakatumbang matandang puno at doon tinanong kung ano ang kanilang napanaginipan. Doon naikwento nila ang kanilang napanaginipan ng sabay-sabay at halos pare-pareho ang kwento ng bawat isa. Nagtataka sila dahil parang totoo ang nangyari at ang buong akala nila'y yun na ang kanilang katapusan. Laking pasasalamat nila na nakabalik ako kaagad at nagising ko sila. Mabuti na lang din at may nakaiwan ng sako. Dahil kung hindi ako umalis, sigurado walang gigising sa amin. At kung naroon kaming lahat, tiyak patay kaming lahat dahil wala namang makakakita sa amin doon upang kami gisingin. Napapaisip ako, paanong nagkasabay-sabay ang bangungot ng bawat isa? Tila may kakaiba sa lugar na iyon. Siguro nga'y totoo ang sinabi nilang may sukat ng patay na nakabaon sa lupang iyon. Para daw iyon sa mga taong pumapasok doon upang magnakaw ng mga bunga ng mangga at iba pang mga bunga. Maraming salamat po mga solid ka-E B sa inyong pagtambay. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.